Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Hanggang saan ang pagmamahal na maibibigay mo sa iyong kapwa? May ilan na nagsasabi na as long na hindi sila nakakaramdam ng pagod o sawa, e patuloy silang magmamahalan. May iba naman na hindi pa alam ang sagot sa ganitong tanong, sapagkat hindi pa daw nila nararanasan ang tunay na pagmamahal. Pero sa panahon ngayon, marami na ang nagsasabi na ang basehan na ngayon ay hindi na ganda ng mukha, kundi ganda na ng laman ng bulsa. Well, that's true. Pero ako, kung ako ang inyong tatanungin sa ganitong bagay, isa lang ang sagot ko. At iyon ay kaya kong magmahal hanggang sa huli. Ako nga pala si Alex. At dito sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung gaano ko katapat na tao na siyang napatunayan ko sa katapatan ko sa pagmamahal na ipinaparamdam ko sa isang babae. Kaya naman hindi ko na patatagalin pa. Atin nang simulan ang makabuluhang kwento kong ito na tiyak na magiging aral para sa ating lahat. Siya nga pala, nais ko munang magbigay ng ilang information about sa akin upang malaman niyo din kung paano ko nakilala ang babaeng tinutukoy ko. Nagtatrabaho nga pala ako bilang isang graphic designer sa isang advertising agency. Marami nga ang nagsasabi na kakaiba ko sa aming opisina. Dahil kahit busy daw ako sa trabaho, ay hindi ko pa rin nakakalimutan ang aking health and wellness routine. Medyo payat kasi ko, pero kitang-kita sa katawan ko ang pagiging physically fit. Siyempre, kaya ko naman ito ginagawa eh dahil ayoko namang mapabayaan ang sarili ko. Mahirap naman kasi yung kumikita ka lang ng pera, pero yung kalusugan mo ay napapabayaan mo na. At dahil nga sa ganda ng aking pangangatawan, eh marami ang palihim na nagkakagustong babae sa akin.
Secret admirer ba kung baga? May pagkakataon nga na nagugulat na lang ako na may mga regalo nang nakalagay sa table ko sa opisina kapag ako ay papasok. Well, taos-puso ko naman itong tinatanggap. Ngunit kahit na nagre-reveal man sila ng identity, eh hindi ko pa rin sila pinapansin o binibigyan ng pagkakataon na i-entertain ko sila. Ewan ko ba kung bakit ako ganito? May mga nagsasabi nga na baka ako daw ay bisexual dahil napakailang ko daw pagdating sa babae. Pero ang hindi nila alam ay may hinahanap kasi kong katangian ng babae na hindi ko nakikita sa mga nagkakagusto sa akin. At iyon nga ay nakita ko sa isang kolehiyalang nag-aaral sa unibersidad. Isang araw, habang ako ay pauwi sa apartment na inuupahan ko, eh nakita ko sa may gate ang isang babae. Nagtaka ko kung bakit para bang aligagang-aligaga ito kung umasta. Kaya naman, minabuti ko na tanungin siya. "Miss, kailangan niyo ba ng tulong?" Tanong ko sa kanya. Pero hindi ako nito pinansin at patuloy lang din siya sa ginagawa niya. Kaya naman out of curiosity, ay pasimple kong sinilip ang ginagawa niya. At dito ko nalaman na kailangan niyang makapasok. Pero hindi niya magawa dahil nawala niya ang susi. Kaya heto at pilit niyang binubuksan gamit ang alambre. Nalaman ko na ang pangalan niya ay Ann dahil nakita ko ang parang badge na nakakabit sa kanyang damit. Para sa nursing student ata yun. Sa una nga ay medyo nahihiya pa akong tulungan itong si Ann dahil baka mag-iba ang meaning nito at baka ma-issue pa ako. Pero naisip ko na parang ang sama-sama ko naman kung hindi ako tutulong sa kapwa. Gayong nakikita ko na kailangan niya ng tulong. "Miss, kailangan niyo ba ng tulong?" Pag-ulit ko sa tanong. Dahan-dahan pa itong lumingon sa akin na mukhang nahihiya pa nga bago sabihin ang katagang, Oo sana eh. Nawala ko po kasi yung susi ko. Ako nga pala si Alex. Interesado akong makilala ang mga neighbors ko. Nakangiti kong sabi habang ginagawa ang hindi niya magawa. At ilang minuto lang, nabuksan ko na ang padlock ng gate niya gamit lamang ang alambre. Napansin ko pa nga na namangha ito sa akin base sa ekspresyon ng mukha niya matapos ko itong magawa. Paano mo yun nagawa? Tanong niya sa akin. Siyempre, dati kong magnanakaw eh. Sagot ko dito. Kaya naman napaatras ito ng bahagya. Pero hindi niya alam na banat lamang yon. Kaya mabilis kong isinunod ang katagang magnanakaw ng halik na siyang kinatawa nito. Salamat talaga, Alex. By the way, ako nga pala si Ann. Isa akong freshie sa universidad dyan. Pagpapakilala nito. Nginitian ko na lang ito, tsaka tinapik sa balikat. Sige na, pasok ka na sa loob. Utos ko sa kanya. Maraming maraming salamat ulit, Alex. Tatanawin kong isang malaking utang na loob ito. Muling pasalamat nito. At nung nakapasok na nga ito sa loob, ay naglakad na rin ako patungo sa apartment ko nang may ngiti sa aking labi. Ann, nice name ah. Out of nowhere ko pa ngang bulong sa sarili ko. Mula noon nga ay palagi na kaming nagkakakita ni Ann. Pero hindi ko pa din ito kinakausap o binibigyan ng kung ano-ano. Sa madaling salita eh, hindi pa ako nagfe-first move sa kanya dahil ayokong mailang ito sa akin. At medyo malaki-laki ang age gap naming dalawa. Hanggang sa, tao po! Tao po! Rinig kong pagtawag sa labas habang ako ay nagpapahinga sa apartment. Linggo kasi noon at walang pasok. Kaya heto at tamang chill lang. Kaya naman kung sino man ang mag-aaya na gumala kami, eh talagang tatanggihan ko. Pero tatanggihan ko nga ba talaga kung sino na ang umaya?
Medyo inis pa nga akong lumabas ng apartment noon. Pero nung nakita ko na si Ann ang tumatawag, eh para bang nahupa lahat ng inis ko at napalitan ng ngiti. Uy Ann, napadalaw ka? Tanong ko sa kanya. Ano kasi, gusto sana kitang ayaing lumabas kung okay lang sa'yo. Treat ko. Pasasalamat ko na rin sa'yo sa tulong mo nun. Nahihiyang sabi nito. Hala, wag na. Mag-aabala ka pa. Yung mag-thank you ka lang eh, masarap na sa pakiramdam ko yun. Kunwaring pagtanggi ko. Pero ang totoo niyan, eh deep inside ay tuwang-tuwa na ako. Pero laking gulat ko nung hawakan nito ang kamay ko at sabihin, "Sige na, please." Kaya naman dito, it's all over. Ako ay kanyang napapayag at masasabi kong dito na nagsimula ang lahat. Well, sa mall lang naman kami pumunta. Tamang laro lang sa arcade game. Kain, tsaka quality time. Dito nga namin nakilala ang isa't isa. Napag-alaman ko nga na pareho kaming mahilig sa music at movies. Kaya all throughout, eh ito ang naging topic namin. Pumapasok pa nga kami sa music store. Pero lumalabas din agad dahil wala pa naman kaming gaanong budget para doon. Pero ayun nga, dito ko talaga masasabi na sobrang sayang kasama ni Ann. At masasabi kong nasa kanya na ang katangian na hinahanap ko sa isang babae. In love na ba ako? Nag-enjoy ako. Maraming salamat sa libre mo, Ann. Pasalamat ko sa kanya nung kami ay nasa tapat na ng tinutuluyan niya. Salamat din sa'yo, Alex, kasi hindi niya tinuloy ang nais niyang sabihin. Napatango-tango lang ito, sabay ngiti sa akin. O siya, gala ulit tayo next week ha? Eka pa nito, bago tuluyang pumasok ng bahay. Kaya naman dahil sa sinabi niyang yon, ay tuluyan na nga akong na-fall.
Naramdaman ko na ang tibok ng puso ko, na ngayon ko lamang naramdaman sa buong buhay ko. At iyon nga, araw-araw na kaming nagkakausap nitong si Ann. May pagkakataon nga na pumupunta ako sa tinutuluyan niya para siya ay tulungan sa mga school works niya. Pero kahit na ganon, eh hindi pa rin ako umaamin kay Ann na gusto ko siya. Kahit na palagi akong kinikilig pagkasama si Ann. Hindi ko pa kasi alam kung paano aaminin ang nararamdaman kong ito. Pero matapos ang ilang gabing pag-iisip, ay napagdesisyonan ko na idaan sa music ang aking mensahe na gagawin ko kapag siya ay graduating na. Opo, tama po kayo. Ilang taon akong maghihintay bago aminin ang nararamdaman kong ito sa kanya. And after 3 years, ay talagang sumama pa ako sa banda noon. Talagang pinaghandaan ko ang sorpresang ito para sa kanya. Ilang buwang prinactice at talagang gumasta pa ako para sa mga surprise na makikita hanggang sa alapaap. At nung all set na lahat ng magiging cast, at nung dumating na ang special na araw na ito, ay dito na namin isinagawa ang plano. Pumayag ang kabanda ko na ako ang maging vocalist sa kakantahin namin ito na special mention ang name ni Ann. Tara sa event dyan sa barangay, Ann, para makapag-relax man lang. Pag-aya ko sa kanya. Kunwari ay may event lang kaming panonoorin. Pero ang hindi niya alam ay isa itong sorpresa para sa kanya. Nung nakarating na nga kami sa lugar, eh kunwari ay naiwan ko ang susi ng apartment ko. Wait lang ha, babalikan ko lang yung susi ng apartment ko. Naiwan ko yata sa pinto. Wika ko bago dali-daling tumakbo. Pero ang hindi niya alam, e iikot lang ako sa likod ng stage upang isagawa na ang plano. At ilang minuto ang lumipas ay ito na ang pinakahihintay ko. This song is for you, Ann, sabi ko sa mic. At dito nga ay lumabas na ako sa likod ng stage kasama ang aking mga kabanda. At on the count of 3, ay dito na namin pinerform ang sorpresa para kay Ann.
Tilian at sigawan nga ang mga nakasaksi sa sorpresa kong ito. May pa-fireworks pa nga akong nalalaman noon. At ang special girl sa gabing yon ay kitang-kita ko na naluluha sa tuwa at kilig, habang ito ay aking hinaharana. Hinintay ko ang tamang araw na to para sabihin ko to sa'yo, Ann. Mahal kita, Ann, hanggang sa huli. Sabi ko sa mic at naging hudyat para ilabas ang pasabog kong, "Will you be my girlfriend?" Mabilis ngang tumakbo si Ann papalapit sa akin. Sabay yakap bago sabihin ang katagang, "Mahal na mahal din kita, Alex. And yes, sinasagot na kita." Sabi ni Ann habang nakayakap ng mahigpit. Kaya naman malakas kong sinigaw sa mic ang katagang, "She said yes!" Siguro ay hanggang dito na lang muna ang kwentong maibabahagi ko sa inyo. Sana ay marami ang natuwa at na-inspired sa nasaksihan nitong love story sa araw na ito. Well, sa kasalukuyang panahon naman, e patuloy pa rin kaming nagmamahalan ni Ann. Wala pa man sa isip namin ang pagpapakasal, pero sinisiguro namin sa isa't isa na magmamahalan kami hanggang sa huli. Tulad nga ng sinabi ko kay Ann, mahal kita hanggang sa huli. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Ang inyong tagapagbahagi, Alex.